So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat at isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Panibagong araw, panibagong video naman po tayo. Yan, muli tayong mamamana. Dito na tayo sa spot. Ibang spot na ito mga idol. Bali dumayo ako dito sa may barangay Bugas. Ayan, dito tayo sa may tapat nila. Ayan yung kanilang tulay. Bali dito tayo sa may tawag nila dito sa Pau. Bali papunta dun yung pamamana natin. Bali naglakad lang ako mga idol kasi malaki naman yung hibas. Mula dun sa barangay namin, naglakad ako dito. Yun, bali yung pamamana natin, pabalik. Doon na tayo aakyat sa may tapat ng barangay namin. Yun, bali wala tayong kasama ngayon mga idol. Gawa ng yung mga espero dito sa amin, sa gabi sila namana. Kina GP Amboy Vlog, tapos yung kapatid ko. Ilan-ilan lang kasi kaming mga espero dito sa amin, kaya kadalasan nagsusolo tayo, wala tayong nakakasama. So ayan mga idol, bali antabay na lang kung ano yung pagkaloob sa atin ng ating mahal na Panginoon at sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. Yan, medyo may kalakihan ng alon gawa ng yun, may ano nagbanta na sama ng panahon. Malaki ng alon, sa kaamihan na rin.
So ayan mga idol, makalipas ang halos isang oras na aking paninisid, finally may nakita po ako ditong isang brassy fish or kilala sa tawag sa amin na danoy or ilak. Bali pumasok po dito sa butas kaya nagtry po tayo na silipin yung butas na pinasukan niya. Ayan, at luckily po nakita po natin yung isda na pumasok dito. Pasensya na kayo mga idol kung hindi masyadong maklaro sa camera. Yun, salamat at tinamaan po natin. Ang problema nga lang, sumabit po yung napana nating isda. Kaya eto, nag-resurface lang po muna tayo.
Ay, salamat. Sana tanggal natin yung ano, pagkasabit.
At dito mga idol, babalikan na sana natin yung isda. Ayun, salamat sa Panginoon at kusa na lang lumabas.
Ay, thank you Lord. Ay, kusa na lang lumabas. <laughs> Ay, salamat din na tayo pinahirapan. <laughs> Kusa na lang ilinabas niya yung ano, yung bala natin eh. Thank you Lord. Na rin. Oh, buhay na mano natin eh. Hindi pa naman kalakihan pero ayos na, good size na. Danoy. Salamat.
At dito mga idol, sa pangalawang dive po natin, yan, mapansin natin medyo may pagkamalabo na po yung tubig. Gawa po yan ng mga pag-ulan dito sa lugar namin. So ayan mga idol, medyo distansyado pa po tayo sumisisid sa mga ganitong klaseng spot mga idol. Kasi iniwasan po natin na makita po tayo agad ng isda kung sakali mang may laman itong spot na sinisisid po natin. At dito mga idol, wala po tayong nakitang malalaking isda. Ito sana yung madalas mapanaan ng mga ilak. Kaso walang laman sa ngayon. At dito mga idol, magre-resurface na sana tayo nang bigla akong may nakita dito sa butas na grupo po ng mga yun, spotted snapper. Kaya ito na yung naging target po natin. Yun, salamat at tinamaan po natin. Ang mga ganitong klaseng snapper po mga idol ay hindi ito lumalaki masyado. Pero isa din ito sa mga masarap na klase na mga isda mga idol. Sarap ito pang sabaw.
Oh, thank you Lord. Grabe, napakadalang din ng panain. Tinira natin itong spotted snapper. Grabe.
Ang layo ng nilangoy natin bago nakadagdag.
At dito mga idol, sa pangatlong dive po natin ay dito tayo sa isang bahura. Ito yung bahura na madalas ko ito mapanaan ng ilak. Minsan naman yung snapper. Maganda kasi ang butas na ito kaya ideal talaga na tirahan ng mga ilak at saka yung snapper. Mahilig din kasi yung mga ilak sa mga ganito pong klaseng butas. At dito mga idol, pagsilip po natin, ayan, may nakasalubong po tayong isa naman uri ng snapper. Salamat, tinamaan po natin. Ang tawag sa amin dito mga idol, ang ganitong klaseng snapper ay labungan. Yan, thank you Lord.
Ay, thank you Lord. Another snapper naman. Salamat.
So ayan mga idol, dito sa pang-apat na dive po natin, isa naman po itong bahura. Ito yung bahura na paborito namin ng kapatid kasi si George TV. Dito kami madalas makahuli ng malalaking snapper. Maganda kasi sa ilalim mga idol, para siyang kuweba. Kaya ideal talaga na tirahan ng mga malalaking isda. At dito mga idol, kailangan po natin maging maingat ano, at iwasan natin makagawa po ng ingay para di mabulabog kung sakaling may laman itong sinisisid natin. At dito mga idol, parang wrong timing tayo. Hindi tayo naka-timing na may malalaking isda dito sa butas na ito. Meron naman sumalubong sa atin na isang uri din ng snapper nga idol, dalawa sila. Kaya ito na lang yung tinarget natin para hindi naman lugi yung pagsisid natin. Good size na rin mga idol, maganda ng pandagdag. Tawag namin dito labungan. Yun, salamat at tinamaan pa natin.
Thank you, Lord. Ayos na rin ito pandagdag. Salamat.
At dito mga idol, sa panglimang dive po natin, ito yung dive na hindi ko inaasahan na may sasalubong sa ating biyaya. Yan, mapapansin po natin, biglang may sumulpot na bluefin trevally. Ayun, buti na lang at napahabulan pa natin <laughs> mga idol. Medyo distansyado nga lang yung pagkapana natin, kaya hindi tumagos yung ating bala. At dito sumabit pa yung line natin. Kinailangan kong tanggalin yung pagkasabit para maaryahan natin mga idol, kasi lumalabas na yung flapper talaga natin. Dito sinundan ko yung isda mga idol at hinawakan ko yung bala natin para itusok ulit. Ayun, salamat at nitusok natin mga idol. Ayun, napatagos na natin yung ating flapper. Salamat.
Oh, thank you, Lord.
At dito mga idol, muli kong binalikan yung ibang sabit na line natin. Kasi lumulubog kasi yung ano natin, yung kulata. Yun, salamat at nahuli rin natin itong isda.
Thank you, Lord.
Salamat. Kahuli tayo ng bluefin trevally. Muntik pang makawala. Dito na lumalabas na dito yung ano, yung flapper natin ah. Para sa atin talaga itong isda na ito. Thank you, Lord. So ayan mga idol, bali uwi na tayo. Salamat at nakadilensya rin kayo kahit papano. Napakadalang talaga ng panain sa ngayon. Salamat at ito yung mga nahuli natin eh. Buti na lang at nakahuli tayo ng bluefin trevally. Muntik pang makawala. <laughs> Ay, grabe ang layo ng pinamanaan natin.
So ayun mga idol, bali antabay lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Yan, bali kiluhin na natin ang mga nahuli natin. Yan, ayan lahat yung mga nahuli natin. Yan, salamat sa ating mahal na Panginoon at naka-dilensya rin tayo kahit papano. Medyo madalang pa talagang panain doon sa area na yon. Buti na lang at nakahuli tayo mga idol ng bluefin trevally. Muntik pang makawala. <laughs> Lumabas na dito yung sima. Maliit na lang yung na sumasabit oh. Buti at na ano natin, nitusok ulit yung bala natin. Yun, kiluhin natin kung kailang kilo tayo. Yan. 2.5 po yung isang trevally natin. Salamat, blessing na. Tapos, ito naman, yung mga uri ng mga snapper. Yan, alanganin mag isang kilo. Sama natin, kasama yung ilat. Yun, 1.25. Bali, kilohin natin lahat kung kailang kilo tayo lahat. Ayan. Meron din tayong 3.75 po mga idol. Yan. Salamat. Makakabenta rin tayo nito.
So ayan mga idol, bali yung ibibenta lang natin itong isang trevally natin. Yan, 2.5. Meron din tayong 500 pesos. Yun, salamat. Bali ito naman yung pangulam natin. Kasi ano ito maghapon mga idol. Yan, salamat sa ating mahal na Panginoon at nakabenta rin tayo sa araw na ito ng 500 pesos. Laking tulong na yan sa pang-araw-araw natin na gastusin. Yan, salamat talaga at nahuli natin ito, muntik <laughs> muntik talagang makawala. So yan mga idol, bali antabay lang tayo sa huli ng ating video. Bali may shoutout po tayo. So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Bali shoutout muna. Shoutout na po tayo. Yan, shoutout po kay Janel TV ng Dammam. Shoutout kay Rudy Diladja, ayan, ng La Union City. Shoutout kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. At shoutout sa lahat ng viewers natin, ayan, at kay Idol GP Omboy Vlog. Yan, pa-shoutout po yan ni Idol Herbert Bilesa, ayan, o Bilyasa. Ayan, big love shoutout po sa iyo Idol at maraming salamat sa pagpa-shoutout. Yan, at pasuporta na rin sa channel mga idol ni GP Amboy Vlog at sana yun, hindi na tayo masyado ma-busy para makasama na tayo sa night spearfishing nila. Yan, at shoutout kay Joel Banog, ayan, ng Binondo, Maynila. Shoutout kay Arman Iwag, ayan, ng Panabo City, Davao del Norte. Shoutout kay Sergio Timbal at sa lahat ng kanyang kamag-anak, yan, dyan sa Anda, Bohol. Shoutout kay Kaparos Ambit, ayan, at sa family, ayan, mega love shoutout po. Shoutout kay Chad Summers ng Bohol. Shoutout kay Ryan Tyson at sa Tyson family, ayan. Shoutout kay Joel Rojo at sa mag-ina niya na sina Rosana Rojo and John Dib Rojo. Ayan, at sa <laughs> dalawang makulit, ayan, sina Russell Ann Arapok and Mark Biens, ayan, Arapok. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. At shoutout kay Jolito Kista, ayan. Shoutout sa iyo idol. Shoutout kay Ivan Ahang ng Mindanao, Los Arcos, Agusan del Sur. Ayan, at shoutout kay Renato Chiriguin ng Bataan. Ayan, shoutout sa iyo idol. Shoutout kay Troy Jawin Vlog. Ayan, shoutout kay Angelo Hermones. Ayan. Shoutout kay Joel Batosin. Yan, ng Consolacion Cebu. Ayan. At shoutout kay Bong Disolok, LB Albento, Laika Lopez, La Army Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok, ayan, Rodel Disolok, Rocky Disolok, ayan, ng Babatngon, Leyte. Mega love shoutout po sa inyong lahat, mga idol. At shoutout din sa MMT Tuda ng May 8, Manasa ng Lucban, Quezon. Ayan, coming from Pacondo. Yan, mega love shoutout po. At shoutout kay John Lee Batinga. Dyan sa Barangay Tabunan ng Borongan City. Yan, mega love shoutout sa iyo, idol. At shoutout din po kay Nippield Gallarde, ayan, at sa buong family, ayan, dyan sa Cebu City. Mega love shoutout po. At shoutout kay Roberto Gabrentena, ayan, Gabrentena ng Barcelona, Sorsogon, ayan, mega love shoutout po at maraming salamat po sa inyong lahat. Sa inyong walang sawang pagsuporta. Yan, at shoutout na rin natin, mga idol, yung ating kapwa may channel. Please pa-support na rin po, mga idol. Una-una, shoutout sa dalawa kong kapatid, ayan. Sina kasi si George TV at My Star TV Vlog, ayan, mega love shoutout po and pa-support na rin. Shoutout sa tatlong magkapatid, ayan, magkarapatid na sina Idol Rap Spearfishing, Rinan Fishing Adventure, ayan, and Rialin Edria, ayan, mega love shoutout po at sa buong pamilya nyo. At shoutout kay Ma'am Richard Fuentes, ayan, shoutout din kay Idol Sibadong Vlog, ayan, mega love shoutout sa iyo, Idol, at sa buong family mo. Ayan, at shoutout kay Father and Son Fishing TV, ayan, shoutout sa iyo, Idol. Shoutout kay Kuya Nort TV, ayan. Kay Manoy Neil Vlog, ayan, shoutout. Kay Jasper Fishing Vlog, Arman Longhair TV, ayan. Dwight Mix Vlog, shoutout sa iyo. At shoutout kay Kapana TV Adventure. Shoutout kay GC Adventure, ayan. Shoutout kay John's Fishing TV, shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Ayan, shoutout. At shoutout din kay Nalds OFW Vlog. Ayan, Jeric Fishing Vlog. Shoutout kay Arnolfo Ruca Vlog. Ayan, shoutout kay Kabaloy Vlog. Ayan, ng Alogan, San Policarpo. Ayan, Eastern Samar. May love shoutout sa iyo, idol. At shoutout din kay Bugs TV. Ayan. Shoutout kay Brotots Outdoor. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Roger Lunor Mix Vlog. Ayan. Clover 20, 21 Vlogs. Ayan, shoutout. Shoutout kay Island Got TV. Ayan, One Ski Sport Fishing. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Kasalom TV. Shoutout kay Nas Adventure. Ayan. Kay Biri Espiro. Ayan, The Tribal TV. Shoutout. Ayan, kay Sisid Biri. Shoutout sa inyong lahat dyan. Kay Jologs Mix Vlog. Mega love shoutout. Kay Idol Kalutlot Channel. Shoutout sa iyo, idol. Kay Peter Marquito. Ayan. Shoutout, idol. Damo nga salamat an solido nga suporta. Hinay na la kita pirmi. Yan. And God bless. Shoutout kay Winsky Vlog TV. Ayan.
Kontintan ni Mano, ayan, shout out. Shout out kay Cabuenas GRP, ayan, official, ayan, ng Yuki South England. Mega love shout out po sa inyong lahat. So ayan, hanggang dito lang muna yung shout out natin mga idol. At sa gusto magpa-shoutout, bali, comment lang po kayo below. At sa hindi na shoutout ngayon, bali sa next upload na lang po tayo. Ayan. Hanggang sa muli, ako po ay taos pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawa pong pagsuporta sa akin. Ayan. At sa mga silent viewers natin, mega love shoutout po sa inyong lahat at salamat sa patuloy na pagsuporta. Ayan, mga viewers natin na sa ibang bansa. Mega love shoutout po. Ayan, at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa atin. At ingat-ingat rin tayo kasi alam naman natin sa ngayon, ayan, may ilang bansa na nagkakagulo. Sana mailayo po tayo sa kapahamakan, maging safe po tayo. Ayun, God bless, laging gabayan tayo. Ayan, gabayan tayo lagi ng ating mahal na Panginoon na mailayo tayo. Lalo na sa mga yun, OFW natin na talagang andun na sa may pinangyayarihan. Lagi tayong maging safe. Ayun, God bless. At siyempre, maraming salamat sa mga viewers natin na hindi nag-skip ng ads. Yan, Diyos magbayad na lang po sa kabutihang loob na ipinamamalas niya po sa akin. Malaking tulong po yan para sa revenue po natin. Ayan, thank you po. At kung kayo mga idol ay isa sa mga mahilig po sa mga ganito pong klaseng adventure, ako po ay taos pusong humihingi po sa inyo naway mag-iwan po kayo ng inyong like, pa-subscribe mga idol at pakipindot na rin yung notification bell natin para lagi po tayong updated, ayan, sa mga susunod pa nating video. So hanggang sa muli mga idol, ingat and God bless po. At see you next upload natin. Bye bye!